Kuha kami ampalaya, guys.
Mm, guys. Guys. Okay na to guys. Oh, dali mo na doon.
Tatlo lang.
Oh.
Ito, ang laki na, oh. Okay na yan. Oh. Mamaya na yan. Kunin. Bibi, wag mong kunin yung bulaklak. Ba, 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 ba. Aba na di pinapakukuha yung ang bata na to. Harvest time, guys. Ng ampalaya na naman. Dapat kinuha mo na yun. May, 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 may ihahaba pa pala yan. Ito pa, oh. Kinuha mo na sana, oh. Wala na dyan.
Mm.
Ito. Ay, maliit to. Ito.
Hindi na siya engine yan.
Kahapon kinuha na din to eh. Ano yung napakan? Ito, oh.
Ba, araw-araw na lang ako nag-harvest.
<laughs> Ito de, ayaw mo to kunin? Umuulan? Ay, maliit yan.
Araw-araw.
Ilan na yung kinuha mo de? Ito guys, oh, dami oh. Oh. Yan, medyo maliit-liit pa. Pero pwede na rin yan, kaya lang, syempre, sayang din naman. Eh, ano, kunin mo.
Hindi, meron. Alam ko meron yun.
Wala dyan. Wala dyan. Ayan oh, yung, ayan, ang putol oh. Sira na yan, may sakit. Kunin mo. Eh, hindi yan, isa.
Gama yan eh.
Yung may sira. Yung may sakit. Ay, dapat, hindi, wag yan. Wag mo na, bago lang yan eh. Yun sana oh, sa gilid, pero bago rin yan eh. Wag na. Kunin mo yan. Wala na dyan, di. Kala mo mayroon pa. Nilaglag ko lahat yan dyan, uy. Ayan guys, oh. Ang dami-dami pang mga maliliit. An. Ang maganda dito sa ampalaya, hindi siya mapait. Wala ka na mabibigay yan kay ano, kay Kuya Edmond.
Kaya no?
Kay Grace na lang yan. Eh, dapat kinuha mo na lang yung kanina, oh. Doon, oh, yung, yung putot to. Kasi parang gulang rin yun, eh. Doon, oh. Yung kasama ng may sakit. Hindi na mas kailan do ata nagluluto niyan.
Ano to? Wala na lang ko ano.
Bakit?
Wala, gasol eh.
Wala ang gasol kay Lando?
Wala. Wala.
Sa kay galuto?
Mama.
Bo.
Mama.
Hmm.